Na tumatakbo mula sa pader patungo sa kabilang pader, at ang kasunod ay nagpabagsak ng tubig sa kanyang ulo. Ang pangatlong pindutan pala ang kailangan niya, at sa sandaling bumukas ang pader ay tumakbo siya papunta rito para lamang magsara ito sa harap niya. Nang subukan niya uli itong pindutin ay pareho lang ang nangyari at pagkatapos ay napagtanto niya na ang pinto ay mananatiling bukas hanggat ang dulo ng pindutan ay nakababa kaya nagsimula siyang sumubok ng iba't ibang paraan upang magawa ito. Una, naghanda siya na parang makikipagkarera habang pinipindot ito ng kanyang paa. Sumunod, pinalo niya ito ng isang pangpatay ng insekto mula sa pinakamalayo hanggat maaari, umaasa na ang distansya ay makakagawa ng pagkakaiba sa kanyang oras ng pagtakbo. Wala sa mga ito ang gumagana, at hindi rin ang paghila dito gamit ang jumping rope o paghampas dito gamit ang hangin ng pamaypay. Ang sumunod niyang plano ay sumakay sa kariton at itulak ito pagkatapos pindutin ang pindutan, ngunit pagkaraan ng ilang pagsubok ay tinanggap na niya na hindi niya ito makokontrol. Ang kailangan niyang gawin ay humanap ng paraan para panatilihing nakababa ang dulo ng pindutan. Inilagay niya ang malaking plorera sa ibabaw nito ngunit ang pindutan ay nagawang umangat muli, kaya napagpasyahan ng lalaki na kailangan niyang punuin ang plorera para mas mabigat ito. Una, sinubukan niya ang pindutan ng tubig ngunit ito ay walang kabuluhan. Gaano man niya subukang idirekta ang tubig dito, ito ay tumitapon lang sa kanya. Ang kanyang sumunod na pagtatangka ay ang pagpuno sa plorera ng sushi, ngunit ito ay naging napakabigat at hindi na niya ito kayang buhatin. Masikip na din ang leeg ng plorera na hindi kayang mapasok ng kamay, kaya walang ibang pagpipilian ang lalaki kundi gumamit ng chopsticks at magtanggal ng isang bungkus ng sushi. Makalipas ang ilang sandali nang sapat na ang natanggal niya, binuhat niya ang plorera at dinala malapit sa pindutan. Pagdating niya doon ay nakalimutan na naman niya kung alin ang tamang pindutan at nang subukan niya ang isa sa mga ito, lumabas ang lalaking African at hindi sinasadyang nabangga ang plorera na naging sanhi ng pagkabasag nito. Dahilan para tumaas ang kanyang dugo at walang tigil na sumigaw habang hinahanap ang tamang pindutan at sinimulang takpan ito ng sushi. Siyempre ito ay hindi rin gumana at ang maliit na parte ay lumitaw sa gitna ng kanin. Pagkatapos ay sinubukan ng lalaki na takpan ang pindutan gamit ang isang tape na may kasamang bakal, ngunit wala rin itong saysay. Pagkatapos, uminom siya ng gamot para sa sakit na dulot ng pagtama ng pinto sa tuwing bubuksan niya ito. Maya-maya ay nakatulog siya at pagkagising ay gusto ng lalaki na magsipilyo ng ngipin kaya pinindot niya ang isang pindutan para kumuha ng tubig. Ito ay ang maling pindutan bagaman ang isang ito ay nagpapakita ng isang tali na bumabagsak mula sa kisame. Agad nitong pinapabuti ang kanyang kalooban dahil nagbibigay ito sa kanya ng ideya para sa isang bagong plano. Binuksan niya ang pinto pagkatapos ay ginamit niya ang tali upang iindayog ang sarili sa buong silid at nagawa niya ito bago magsara ang pinto. Nakalulungkot dahil nang sinubukan niyang buksan ang pinto sa likod ng pekeng pader, natuklasan niyang nakalock ito.
Sakto siyang nakabalik sa silid bago magsara ang pinto bagamat nagawa pa rin itong tamaan siya, at dahil sa kabiguan ay sinipa niya ang pader dahilan para mapindot ang isa sa mga pindutan at pinakita ang susi na lumulutang sa gitna ng silid. Gaya ng nangyayari sa pinto ay nawawala ito kapag binitawan ang pindutan, kaya dapat humanap ng paraan ang lalaki para panatilihing nandoon ang susi at panatilihing bukas ang pinto. Una, kailangan niyang hanapin muli ang pindutan dahil nawala ito muli sa isip niya. Sa pamamagitan ng pag-obserba kung saan tumama ang kanyang paa kanina, nakapili na siya ng isang pindutan para lamang mapalabas ang isang aso sa dingding na tumatahol sa kanya. Ito ay nangyari din sa sumunod na pindutan ngunit sa kabutihang palad, ang ikatlong pagsubok ay matagumpay. Habang tinitignan at tinuturo ang pindutan, ang lalaki ay naglakad pabalik at kumuha ng isang piraso ng sushi saka bumalik sa dingding para markahan ang tamang pindutan. Nang muli niya itong pindutin, ang aso ay muling lumabas. Sa pagkakataong ito ay mas mabilis niyang nahanap ang pindutan at ipinagpatuloy na may plano. Humawak siya sa tali at iniindayog ito upang maabot ang iba't ibang mga pindutan, ngunit hindi pa rin sapat. Bumagsak siya sa sahig at nakakita ng isang pangbomba na nakuha niya mula sa isa sa maraming mga pindutan. Nakakuha ng ideya kung paano lutasin ang kanyang maliit na problema. Magagamit niya ang pangbomba para kumapit sa dingding at itulak ang kanyang sarili ng mas malayo. Matapos ang isang nabigong pagtatangka, ang plano ay unti-unting naging maayos at ang planong pagindayog sa tali at pagtulak sa sarili gamit ang pangbomba ay nagpapahintulot sa kanya na mapindot ang mga pindutan, makuha ang susi, mapindot ang pindutan ng pinto at maabot ang pinto bago ito magsara. Hindi siya nag-aksaya ng oras na ipasok ang susi sa lock ng pinto, ngunit nang subukan niyang buksan ito, nakatagpo siya ng isang hindi magandang sorpresa. Mayroon din itong hiwalay na lock sa itaas na nangangailangan ng tatlong numero upang mabuksan. Ang lalaki ay nagmamadaling lumabas, natamaan ang pinto habang ito ay nagsasara, at sa pagkadismaya, inihagis niya ang pangbomba sa tapat na dingding na nagpagana sa pindutan na naglalabas ng isang African tribesman. Habang pinapanood niya itong naglalakad, may napansin siya sa noo nito, tatlong numero na maaring kailangan niya. Dahil ang oras sa likod ng pinto ay limitado, ang lalaki ay dumaan sa proseso ng paggawa ng buong pagindayog sa tali at paglukso ng tatlong beses, isa para sa bawat numero na ilalagay. Sa ikatlong pagkakataon, nanatili siya roon at binuksan ang pinto na medyo mahirap na kailangan niyang itulak ng sobrang lakas para mabuksan ito. Nang sa wakas ay nagawa na niya ito, ang piraso ng pader sa likod niya ay nagsara, dahilan para ang pinto na kanyang nabuksan ay hindi na maisara. Nalungkot ang lalaki at napaupo sa sahig at nagsimulang umiyak, naalala ang lahat ng kasiyahan niya sa mga bagay na nakuha niya mula sa mga pinto. Maaaring nakakulong siya dati, ngunit hindi bababa sa siya ay may silid upang makagalaw ng maayos at maglibang sa mga bagay na nakukuha niya. Ngayon napagtanto niya na hindi niya pinahahalagahan kung ano ang mayroon siya noon. Bigla siyang nakaramdam ng simoy ng hangin sa kanyang mukha na nagmumula sa kaliwang dingding.
Sa sandaling hawakan niya ito, nakakita siya ng isang bitak na nagpapahiwatig na ito ay nabubuksan. Hindi siya nag-aksaya ng oras, binuksan niya ito at nagmadaling tumakbo palabas roon. Sa lalong madaling panahon, naabot niya ang isang misteryosong pasilyo na lumulutang sa isang madilim na lugar. Pakiramdam niya ay matagal na siyang tumatakbo patungo sa isang labasan, at nang makarating siya sa isang silid, naging mahaba na ang kanyang buhok at kupas na ang kulay ng kanyang pijama. Ang silid na ito ay tulad ng kanina, wala ring laman at agad na nagsara ang pinto nang makapasok na siya. Ngunit imbes na mga baby angels, narito ang mga nasa hustong gulang, na nawawala rin sa dingding at iniiwan lamang ang kanilang mga itlog upang gawing mga pindutan. Samantala, dinadala tayo sa isang lungsod sa Mexico kung saan nakatira ang bata na nagngangalang Antonio at ang kanyang pamilya. Ang kanyang ama na tinatawag na Escargot Man na isang mambubuno ay naghahanda para sa kanyang malaking laban na magaganap sa gabing iyon. Napag-alaman na marami ang tumaya sa kanya kaya naman medyo kinakabahan siya. Gayunpaman ang batang si Antonio ay tiwala na ang kanyang ama ay mananalo at magdadala ng karangalan sa kanilang pamilya. Maya-maya, inayos na ni Escargot Man ang kanyang mga gamit at nagtungo sa lugar na paggaganapan. Doon ay nagpalit siya ng damit na gagamitin sa pakikipaglaban at nagsimulang magdasal. Sa maikling oras ay libo-libong tao ang nagsimulang magtipon sa arena upang masaksihan ang napakagandang laban. Dumating din ang pamilya ni Escargot Man at nasa sabik silang tinawag ang pangalan niya mula sa kanilang upuan. Pagkatapos ay tinawag na ng tagapagsalita ang mga kalahok na nagpapakita na ito ay magiging isang labanan ng may kasama. Si Escargot Man ay ipinares sa isang baguhang wrestler habang ang kanilang mga kalaban ay mga mapanganib na veterano na hindi pa natatalo kahit isang laro. Sa sumunod na eksena sa wakas ay nagsimula na ang laban at gaya ng inaasahan, ang mga veterano ay nangunguna. Sa simula pa lang ay inumpisahan na nilang kalabanin ang kasama ni Escargot Man, pinagtulungan nila ito, na hindi pinapansin ang mga pakiusap ng referee. Pagkatapos, inilipat nila ang kanilang atensyon kay Escargot Man at sinimulan siyang suntukin ng malalakas, gayunpaman nang malapit na nila siyang tapusin gamit ang isang bakal na upuan, ang Japanese na lalaki sa misteryosong silid ay pinindot ang isang pindutan na naging dahilan upang ang ulo ni Escargot Man ay himalang humaba na parang giraffe. Gamit ito, madali niyang napatumba ang dalawang kalaban at nanalo na naging dahilan ng sobrang kasiyahan ng madla. Samantala sa mahiwagang silid, walang napapansing pagbabago ang lalaki kaya sinimulan niyang pindutin ang iba't ibang pindutan. Naging sanhi ito ng pagkabaliw ni Escargot Man, pinatumba niya ang sarili niyang kapareha, ang referee, si Antonio, at maging ang bell ay hindi pinalagpas. Sa kabilang banda, ang Japanese na lalaki ay patuloy na pinipindot ang iba't ibang mga pindutan. Bagamat walang pagbabago sa silid, sa buong mundo ay nagdudulot ito ng maraming pagbabago.
Sa Los Angeles, habang nagtatanghal ang isang banda, biglang nagpalabas ng apoy ang lead singer mula sa kanyang bibig. Sa Russia, nabigo ang isang magician na mawala ang kanyang assistant na ikinadismaya ng libu-libong tao, at sa China, isang lalaki na nagmamay-ari ng ilang aso ay biglang nagsimulang tumahol sa kanila. Sa buong oras na ito ay wala pa ring napapansing pagbabago ang lalaki kaya sumuko na siya. Gayunpaman, nang tumingin siya sa itaas ay napansin niya ang ilang mga anghel na lumilipad sa paligid, nagbigay ito sa kanya ng huling ideya. Sa halip na pindutin niya ang mga pindutan, ginamit niya ang mga ito para umakyat sa dingding, dahan-dahan ngunit tuloy-tuloy ay kumikilos siya patungo sa liwanag sa pinakataas ng silid. At sa tuwing napipindot niya ang mga pindutan, isang bagay na kakaiba at nakabibighani ang nangyayari sa buong mundo. Mula sa napakaliit na bagay tulad ng mga paputok sa kalangitan, ilang batang nagsasanay ng karate, isang hayop na kumakain ng biktima nito, hanggang sa napakaseryoso at malalaking tagumpay tulad ng pagbagsak ng pader ng Berlin, ang paglulunsad ng Apollo labing-isa, ang unang maitim na presidente ng Amerika at iba pa. Sa puntong ito, pareho ng humaba ang balbas at buhok ng lalaki. Hindi na rin niya kailangang hawakan ang mga pindutan at siya ay maaari nang lumipad tulad ng mga anghel. Di nagtagal ay napapalibutan na siya ng milyon-milyong balahibo at isang kumikinang na liwanag ang nakapalibot sa kanya.